Wow!
Sino yun?
Ang ganda nun, pre ah. Kilala mo ba yun?
Hindi nga pre. Ngayon ko lang yun nakita. Ang ganda no?
Mukhang papunta yan sa bahay nila paring Adonis. Kumusta na kaya yung lalaking yun?
Sundan kaya natin.
Tara! Sabi na eh. Pumasok na sa bahay nila Adonis. Sino kaya yun? Kapatid niya? Pinsan niya? Or syuta niya? Bumalik na ba ang lalaking yun? Ano sa tingin mo, pare?
Wala akong ideya pare. Kung gusto mo, tara. Pasukin natin sa loob. Kilalanin natin. Papa siguro, kamag-anak niya yun. Medyo kahawig niya eh.
Hoy, kayo mga dalawang tambay dyan. Sino bang pinag-uusapan niyo? Yung pumasok kanina?
Ah, opo, Manong.
Sinundan namin, ang ganda eh.
Kilala mo ba yun?
Mga pangaw. Ako ang mantuloy nun. Hindi niya nakilala. Ay ang tatlo, sabay ko kayong tinuli. Si Adonis yun.
Ano?
Ano?